Hi! Maayong adlaw! Masarap talaga ng ganitong gulay. Bagamat simple ay napakasustansya at napakasarap. Sarap na sarap talaga ako sa saluyot.
Naman.
Tapos lalagyan ko lang yan ng papaya, tapos ng okra. Mahilig kasi talaga ako sa sabaw na ulam. Mas nabubusog kasi ako pag may sabaw at masarap talaga humigop kapag ganito na malamig. Kinuha ko na nga yung dahon ng saluyot at hiniwa ko na rin itong okra sa gitna. Tapos sinunod ko na rin itong balatan, itong maliit na papaya.
Gitna.
Ang maganda nga sa luto na to kasi kahit wala siyang masyadong lahok ay masarap.
Ya.
Pagkatapos na nga natin yan balatan ay hiwain na natin ito sa gitna para tanggalin yung mga buto. Tapos hihiwain ko lang yan ng ganyan kaliliit. Pag nahiwa na lahat ay huwag kalimutan na hugasan ng mabuti ang mga gulay. Maglalagay din pala ako dito ng isang kamatis. At dahil mahal ang hipon ay itong hibi na lang. Hibi ba tawag dito? Yung dried shrimp. Tapos una na akong maglalagay dyan ng tubig dito sa aking lutuan. At maglalagay na rin ako dyan ng asin. At isinunod ko na rin itong dried shrimp. Tapos papakuluin lang natin yan. Nilipat ko nga pala yan sa isang lagayan kasi maliit pala yung pinaglagyan ko. At kapag kulong-kulo na nga ay ilagay na natin itong isang kamatis. Naging kulay orange na nga yung tubig dahil doon sa hibi na nilagay natin kanina. Tapos ilagay na natin itong papaya. Medyo matigas kasi ito kaya una ko itong nilagay. Kapag ganito talaga ang ulam ko ay napaparami talaga ako ng kain. Tapos ang the best talaga na partner nito ay tuyo. Tapos isasawsaw mo siya sa suka na may sili. Chinek ko na nga dyan kung malambot na yung papaya. Dahil malambot na, ilalagay ko na yung uh, okra tsaka saluyot. Tapos naglagay pala ako dyan ng seasoning granules. Ito ay optional lamang kung ayaw nyo po maglagay. Takpan lang natin ito para maluto ang ating okra at saluyot. Ito na, luto na ang ating gulay. Hukad na at kaon na ta. Salamat sa paglantaw and see you on my next one. Bye!